Punta kami ng ukay-ukay. Ayun. Kasama ko si Boss Divido. Bili kami ng winter jacket kasi eh, para meron pa kaming ibang magamit bukod sa suot namin ngayon. Samahan nyo kami sa ukay-ukay today.
일 호선 열차로 갈아타실 수 있는 동묘 앞, 동묘 앞 역.
Ito na kami sa Dongmyo Station. Akyat na kami sa taas. Ito nga pala yung ukay-ukay dito sa South Korea na madaming ano, madaming pumupuntang Pinoy. Nag-ukay-ukay talaga. Sikat na sikat sa mga Pinoy. Kasi bukod sa mura na, magaganda pa yung mga item, sabi nila. So makikita natin ngayon kung ano talaga yung mga tinitinda nila, kung okay ba. Kung mura lang ba at magandang klase pa. Ito nyo yung station ng ano nila, mga subway. Ang lalaki. Ayan oh. Grabe, may photo booth dun oh. Ayan. Naga dun. Gat Ito na. Pinakasikat na Dongmyo. Street foods. Maraming mga pang winter jacket today. Ayan oh. Yan, puro pang winter jacket yung tinda nila dito. Meron yung mga sombrero, titingin ng aking kabayan. May mga ano, nilalagay lang sa ano. Meron din mga sapatos. Mga pang electric, meron din dito. Ayan. Yun na puro pang winter oh. Titingin din tayo na pang winter para meron tayong masuot. Mga sapatos, madami din. Mga manon lang, five thousand won, ten thousand won lang siya. Hmm? Laki. Puro oh, manon lang. Oh.
Oo nga. This pa oh. Meron din mga sweater. Ang ganda pa oh. Magkano kaya to? Ang ganda. Ang ganda ng tela.
Ganda nga eh.
Ang ganda nga eh. Ang ganda ng tela. Columbia oh. Hmm, puro branded eh. Oh. Ang ganda ng tela. Ito maganda. Mga laruan din. Ayan. Puro laruan. Hmm. Kala mo parang basura na no, pero puro binibenta pa yan oh. Ang daming gold oh. Puro gold. May mga pagkain din. Ayan. Ang dami oh, ang daming tao ngayon oh. Ito mga ano oh, nakalapag na lang.
Mura yan ah.
Oh, pag ganyan. Daming tao oh. May mga books din. Sapatos. Ayan oh. Ang daming libro oh. Napakadaming libro, parang National Bookstore na oh. May mga bags. Ayan, dami ding bag oh. Puro bag. Puro branded lahat. May Merrell, North Face. Ang dami, ang daming bag. Parang pang travel o kaya pang hiking. Madaming madami kang pwedeng mabili dito. May mga speaker, mga gold antiques display, televisions. Ang daming television oh. Ah, camera. Yan. Sewing machine. Panggamit, radyo, panluto, kaldero, kaserola, ganyan. Bisikleta, meron din. Ito yung nakikita ko lagi sa vlog. Yan. Yan yung nakikita ko lagi sa vlog. Oh. Dati, yan ang mga babasagin. Dati, sana all lang ako dati. Yan. May araw na kasi, kaya nawala yung lamig.
Mm.
Mga uh, bulbs. Babasagin ng mga plato. Yan.
이렇게 역코스로 가자.
Yan oh.
이렇게 해서.
Ito yung nakikita ko lagi sa vlog ngayon. Ako na yung nag-vlog dito. Oh. Lahat yan oh.
Diyan, diyan kami titingin sa mga lapag, mga nakalapag lang sa sahig. Oh. ten thousand mo na lang tong lahat, oh. Tingin tayo ng pwede natin mabili. Siguro kailangan lang ng laban na to, pwede na to. Tingin tayo. Ha?
one thousand lang.
Lechon on? five thousand? Hmm, wala tayong makita. Ang ganda-ganda. Ayan. Tingin tayo ng meron. Ang hirap pala maghanap pag ganito, no? Kailangan tiyagaan mo talaga yung pagbubuklat.
Mm.
Ang ganda, ang ganda ni ate, oh. Naka-white. Tatay sumisigaw para sa ano, price. Sinisigaw niya yung price. Dami. Oh, Levi's. Ang ganda pa, oh. thirty thousand won lang. Around two fifty, no? Mga ganun.
Sa libo na yan.
Ha?
Sa libo na mahigit yun.
Ay, isang libo na pala.
Oo.
Pauwi na at wala kaming nabili. Ang saklap. Pero titingin-tingin pa rin baka meron kaming makita. Marami akong tiningnan ng mga jacket pero yung iba kasi sobrang mahal. Di ba naman mura pero hindi na maganda yung quality. Ito naghahanap pa ako ng may mabibili ko pa rin kahit paano kasi pauwi na kami. Medyo gabi na kasi. Tingin-tingin pa ako dito. Papalabas na kami ng uh, biglang may nakita akong magandang jacket na makapal. Yung laki nga ako ng bag ko. <laughs> So yun, hindi failed yung punta natin dito sa Dongmyeong Market dito sa mga ukayan. Nakabili tayo ng pang winter natin kasi tatlong, uh, dalawang buwan pa itong winter. So yan, thank you. Nakakuha tayo. Lalaban lang natin. So yun na lang yung aking video today. Salamat muli sa inyong panonood sa aking channel.
Sa building, oh. Weather today, ito ang Korea.